Hi! Magandang araw! Ngayon, pag-uusapan natin ang isang karaniwang skin concern na marami sa atin ang nakakaranas, ang pamumula ng mukha. Naranasan mo na ba yung biglang namula na lang ang mukha mo? Karaniwang factors ng biglang pamumula ng mukha ay sa sobrang init, kapag stress tayo, kapag nakakaramdam ng labis na emotion, gaya ng pagkagalit at iba pa. Pero alam mo ba na may mga pagkakataon rin na senyales pala ito ng mas malalim na skin condition? Sa video na ito, pagtutuunan natin ang mga posibleng sanhi at sintomas ng pamumula ng mukha, pati na rin ang mga home remedies at medical treatments na pwedeng gawin para mabawasan ito. Kaya kung madalas kang nakakaranas ng pamumula ng mukha, manatiling nakatutok dahil baka makatulong sa iyo ang mga tips na ibabahagi natin. Tara, let's start! Mga sanhi at sintomas ng pamumula ng mukha. Sunburn. Ito ay sanhi ng labis na exposure sa UV rays ng araw ng walang sunscreen. Ano nga ba ang sintomas nito? Mainit at namumulang balat. Posible rin ang mamuo at mag-flake ang balat pagkatapos ng matinding exposure. Rosacea. Ito ay isang chronic skin condition na hindi alam ang eksaktong dahilan pero nauugnay sa genetics at environmental factors. Mga sintomas: pamumula, visible blood vessels, minsan may maliliit na bumps na parang pimples or acne. Allergic reaction. Sanhi ito ng exposure sa allergens gaya ng makeup, skincare products, or pollen. Mga sintomas: pamumula, pangangati, at pamamaga ng mukha. Kung minsan ito ay kumakalat sa leeg at sa iba pang parte ng katawan. Madalas ang allergic reaction ay may kasamang rashes. Contact dermatitis. Ito ay sanhi ng irritation mula sa harsh chemicals, sabon, o pabango sa skincare. Mga sintomas: pamumula, pangangati, at pagkakaroon ng dry patches sa mukha. Acne o pimples. Sanhi, clogged pores dahil sa excess oil, bacteria, at dead skin cells. Sintomas nito ay pamumula sa area na may pimples, pagkakaroon ng tenderness, at paminsan-minsan ay pamamaga. Dry skin. Kulang sa moisture, malamig na panahon, o harsh skincare products.
Nakakaramdam ng tight feeling sa mukha, mayroong flakiness, at pamumula lalo na kapag nai-irritate. Stress at pagkain ng maanghang. Sanhi ay ang pagtaas ng blood flow sa mukha dahil sa stress o pagkain ng sobrang spicy na food. Sintomas? Temporary redness, mainit na pakiramdam sa mukha, at maaari ring maramdaman sa buong katawan. Mga natural na remedy para sa pamumula ng mukha. Aloe vera gel. Ang aloe vera ay may soothing and anti-inflammatory properties na nakakapagpakalma ng irritated skin. Mag-apply lang ng fresh aloe vera gel sa mukha at iwan ito ng 15 to 20 minutes. Saka banlawan ng maligamgam na tubig. Cold compress. Maglagay ng malamig na basang towel o ice pack sa mukha para mabawasan ang pamumula at pamamaga nito. Honey at oatmeal mask. Alam nating lahat na ang honey ay natural antibacterial at moisturizing rin. Samantalang ang oatmeal naman ay nakakapagpasooth ng balat. Paghaluin lamang ang isang kutsarang honey at dalawang kutsarang finely ground oatmeal. Ilagay ito sa mukha at hayaang mababad ng 15 minutes. Green tea. Mahilig ka ba sa green tea? Alam mo ba ng antioxidant sa green tea ay nakakatulong magpakalma ng inflamed skin? Mag-brew ng green tea, palamigin ito at gamiting facial toner gamit ang malinis na cotton pad. Coconut oil. Kung dry at irritated ang balat, ang coconut oil ay nakakapagpa-moisturize at nakakapagpakalma ng pamumula nito. Mag-apply lamang ng kaunti, saka i-massage ng dahan-dahan. Cucumber slices. Ang cucumber ay may cooling effect at nakakapag-reduce ng puffiness at redness. Maglagay ng manipis na hiwa ng pipino sa mukha sa loob ng 10 to 15 minutes. Chamomile tea. Ang chamomile tea ay may anti-inflammatory properties. Magbabad lamang ng malinis na cloth sa chamomile tea at ipahid ito sa mukha. Makakatulong ito para mabawasan ang pamamaga at redness ng skin sa mukha. Iwasan ang harsh skincare products. Pumili ng mild, fragrance-free at hypoallergenic na mga produkto para maiwasan ang skin irritation. Mag-ingat sa paggamit o pag-try ng mga nakikitang produkto online.
Hydrate at kumain ng healthy. Uminom ng maraming tubig at kumain ng mga pagkain na mayaman sa antioxidants tulad ng berries, gulay at omega-3 fatty acids. Medical treatments. Topical creams or ointments na reseta ng dermatologist. Hydrocortisone cream para sa mild redness at irritation. Metronidazole gel para sa rosacea. Azelaic acid para sa acne-related redness. Common oral medications na pinaprescribe ng mga doktor. Antihistamines. Ito ay mga gamot na nakakabawas at nakakaalis ng mga sintomas ng allergies. Binablock ang effects ng histamine, isang naturally produced chemical na nare-release ng katawan kapag may threat or allergens na nadedetect. Antibiotics. Kung ang pamumula ng mukha ay may kasamang bacterial infection. Laser therapy. Para sa mga visible blood vessels at stubborn redness tulad ng sa rosacea. Kailan ba dapat magpakonsulta sa doktor? Kung hindi nawawala ang pamumula pagkatapos ng ilang araw, nakakaranas ng severe itching, may pain din o pamamaga, tapos nakaranas rin ng ibang sintomas gaya ng lagnat o rashes sa iba pang parte ng katawan, maaari nang magpunta sa isang doktor. Paano nga ba maiwasan ang pamumula ng mukha? Gumamit ng sunscreen everyday. Ang UV rays ay isa sa mga pangunahing sanhi ng skin redness and damage. Ang paggamit nito everyday ay makakatulong para maprotektahan ang ating balat laban sa harmful UV rays. Pumili ng broad spectrum SPF 30 or 50+ at i-reapply ito every 2 to 3 hours kung nasa labas. Iwasang gumamit ng matatapang na skincare products. Ang mga produkto na mayroong alcohol, pabango, at sulfates ay maaari maka-irritate ng balat. Gumamit lamang ng mild, hypoallergenic cleanser at moisturizer. Hydrate inside and out. Uminom ng 8 to 10 glasses of water every day para hydrated ang katawan at balat. Gumamit ng moisturizer na may ceramides para malak ang moisture. Limitahan ang hot shower. Ang masyadong mainit na tubig ay nakakapag-strip o nakakaalis ng natural oils ng balat. Nagdudulot ito ng dryness at redness.
Manage stress. Ang stress ay hindi naman naiiwasan sa buhay. Pero maaari tayong gumawa ng mga bagay na makakapagpabawas dito. Kagaya ng meditation, regular exercise, at sapat na tulog at pahinga. Ang mga ito ay makakatulong para maiwasan ang mga stress-related sickness and diseases. Ikaw, nakaranas ka ba ng pagkakaroon ng irritated at pamumula na balat? Maaari mo ba sa aming i-share kung ano ang iyong ginawa para ito ay mawala? Thank you for watching. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aming channel. Ingat palagi hanggang sa susunod na video.